Hello, love again, Cancer. Sino ang taong magbabalik sa iyong buhay? Saan o sa paanong paraan kayo magkakaroon ulit ng koneksyon? Yung energy na ating hihingin, yung messages, this is from November to December twenty twenty-four. We'll see kung anong maiiwan ng baraha para sa inyo. We'll be straightforward po. Napakalawak ng usaping relasyon. Hindi natin pipigilan kung ano yung pwedeng iwan ng baraha. Okay? Pwede isama na natin yung ilang sektor pa ng buhay. Okay? Cancer. Hello, love again. Sino ang taong magbabalik sa iyong buhay? Message po sana. Diretsa ang sagot para sa mga Cancer. Message. Sino ang taong magbabalik sa iyong buhay, Cancer? Guidance. Message para sa mga taong ito. Cancer. Sino ang taong magbabalik? Saan o sa paanong paraan kayo magkakaroon ulit ng connection? We'll see. Okay, may bumabagsak na dito. Hindi natin pipigilan. Cancer. Uy. Sandali. Ito na. May ilang cards na dito. Isa-isahin natin. Six and six. Both are in reverse. Six of Pentacles. Six of Wands. Hindi naman ibig sabihin ay hindi na agad okay. Okay? May kalakip lang po ito na mensahe. The King of Wands, Page of Pentacles. Ang dami. The Tower. And the Two of Wands. Four of Swords. Ang dami, guys. Hindi natin ito pipigilan. Tayo po ay general reading. Just only take what resonate. Guys, maaring ito ay unang-una kong napuna ay may kaugnayan po sa inyong six six. Okay. Buhay trabaho. Kung saan nandoon ang inyong serbisyo. Kung saan kayo nagbibigay ng natural na service niyo sa buhay paggawa, especially. So, someone, maaaring merong reconnection, reunion, ayan, na may kaugnayan sa pera rin, kung saan kayo pwede kumikita or work-wise, service. Maaaring ito ay someone, kung paanong paraan, may kaugnayan sa work. Or may ilang workmates, teammates na magbigay daan para makarating ito sa'yo, the Knight of Swords, the King of Wands. Maaaring para sa ilan naman, ito ay um, Mer, ano, nasa ibang bansa, okay? Pero may distance, kung hindi naman uh, international matters ito or anything na may scenario sa ibang bansa, kahit over the net. May hi and hello tayong nakikita. It could be unexpected, the tower ay narito. Okay? Or, sa mas practical pa, why I'm getting a message na ito'y someone na could be positive or negative po, okay? Nakatensyon nyo. If ever meron kayo nakatensyon, nakatrabaho before, or workmates, teammates, ganyan. Kumbaga may ideya kayo para sa ilan. This time, maaring ito yung, yung energy, merong reconciliation for some of you. Ayan, mabibigyan ng opportunity para wakasan kung ano yung hindi kagaanan from the past. So, merong pagbabalik tanaw, pagbabalik para may maayos solusyon, resolution, para naman sa ilan. Okay, maaring ito ay may kaugnayan din. six and six astrologically, actually, since nag-highlight din si Four of Swords dito, may pagkapagod. Someone na saang paraan or paanong paraan kayo magkakaroon ng connection ulit. Anything na may kaugnayan, ito hindi isang medical advisor ang Moonchild, na may kaugnayan po sa health. Napakalawak niyan. Pwedeng sa hospital facility kayo magtagpo or sa mga healing services pa, pwede rin. May ilang ganap dyan or meron talagang healing tayong nakikita. Kaya na-mention ko rin yung, yung, yung pag-ayos, merong recovery. Okay? So may hugot tayo dito. And this time, ayan ang someone na umaangat. In regards, ang lawak una dyan, work, money, travel, yung nakatensyon nyo if ever from the past, Cancer, yung tension could be related din po sa buhay relasyon. Okay? Yung hindi naging healthy, hindi naging tama or wasto. Maaring meron gustong mag-reach out na isang tao from the past para makahingi ng closure, reversal yung energy, or makahingi ng tawad para magkaroon ng healing at dumaan kayo sa mas magandang, alam mo yun, makamit nyo yung comfort.
Kahit sa inyong mga sarili-sariling buhay. Okay? Ito yung umaangat. May hugot. At tayo, Cancer, sino ang taong ito? Hello, love again. Sino ang taong magbabalik sa inyong buhay? Cancer, ayan na. Uy! Saturn. Virgo. Alam niyo ba, six six six. <laughs> Okay. Virgo is in the sixth house of health. So, yung mga naging unhealthy na connection from the past, maaaring merong manumbalik unexpectedly. Or it could be a surprise. Parang gugulatin kayo. Yung ilang naging challenge before, planet Saturn is here. Naging challenges or difficulty nyo. Parang merong reconciliation po tayong nakikita. May pagharap dito sa ilang kamalian before for some of you para mas mapaangat na yung healthy connection. Again, kahit over the net, over the net lang po ito kasi umaangat yung international agenda dito. Ito yung umaangat. Saturn is the planet of difficulty, challenges, restrictions, limitations. And Virgo, yung energy lang po ng Virgo, hindi kailangan mag-apply yung pinaka-sign. This is about the health sector. Opo. So, napakalawak niyan. And yung service na aking naiiwan sa trabaho, dyan din po yun, guys. Parang kinaklarify lang tayo. So, anything na may kaugnayan sa kung saan kayo nagtrabaho before, pwede rin. O ilang nakatrabaho nyo, kung saan nakatensyon, Saturn, yung nagkaroon ng ilang gap or conflict, tension, kung saan dinidisiplina, at, at ngayon mas mapapangat yung maturity. May pag-aayos tayong nakikita. Hopefully, if ever mag-apply man yon. Add ko to, since nag-highlight six six six, yung pagka-healthy, ito yung sanang paangatin, tulungan ng sarili, or mapaangat ng yung person. Parang meron gustong humingi ng ano eh. Um, sorry. Why, <laughs> why ganun yung nakikita ko? Sana mas mapaangat niya yun, or ikaw ito, reversal. Pero dito pumapasok din ang ilang pets. Okay? If ever pet lover, sino sa inyo? Meron ka bang naalang, naalalang pet lover? Diyan din kasi yun pumapasok. Ma-add ko lang po yan. Okay? Sa anong paraan? Baka dyan kayo magkita. May kaugnayan sa mga hayop. Baka sa zoo ito. Ay, <laughs> why not? Coconut. Ito yung umaangat. Hello, love again. From November to December energy, twenty twenty-four po ang ating hiningi para sa inyo, Cancer.